Yan mga Paps, welcome back muli sa ating YouTube channel. Ngayon uulitin natin tong vlog natin kagabi, no, para mas maintindihan nyo yung mga i-out natin na new arrival mga Paps, mga pangmalupitang mutation. No, tulad nito, nakikita nyo sa screen, ito ay Project Opa Red Factor, no, na split pale fallow actually yan. No, so meron tayong tatlong O P A rito at tatlong non-O P A. Ayan oh, yan oh, yung avocado line na yan. Ah, grabe, solid yan. Yan oh, wow! No, so kung gusto niyo ng ganito, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six four four six two o i-message mo ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan oh, grabe, may O P A at may non-O P A ha. No, pero konti lang naman yung depression ng presyo niyan mga paps. Only for yan. No, so ulitin ko, ito ay Project Opa Red Factor Pale Fallow. No, so may kapatid to na uh, Visual Red Factor Pale Fallow mga paps at O P A pa. No, so pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang. Ang contact number ha, ay zero nine five three one three six four four six two mga paps. Ito, yung linyada na pinakita ko sa inyo mga vlog, mga paps. Yung isa nating client, ayan sabi niya, good day po Idol Don Ruaya. Ito pong out ko ay dalawang visual tail follow, post red factor, yung visual red factor. Sa akin na lang muna. Trophy bird ko kasi galing sa'yo. Sila yung anak ng back-to-back Project Red Factor Pale Fallow na nakuha ko sa'yo before. Mukhang jackpot talaga ako. <laughs> Kasi first clutch pa lang, tatlong visual kagad. Ay no, ito yung pangalawang clutch na. So, grabe kung ano yung nag-clutch nung una, ganun din sa pangalawa. Yung September five mga paps, eight thirty-three p m minessage ako ni sir. Ay no, isang visual red factor, dalawang visual na pale fallow post red factor. Red factor pale fallow yun ha. Ibig sabihin, red factor na, tapos pula pa mata. Ang tawag doon mga paps ay red factor pale fallow. Kaya matindi ang karga, dalawa. <laughs> No, so ayan oh. Red eyes na naman lahat. Grabe, congrats ulit sir. Ayun yung minessage, nireply ko sa kanya. God bless, thank you sa tiwala. Yan ang magiging money. Yan ang magiging money machine mo, bossing. <laughs> No, ibig sabihin, grabe no. First clutch and second clutch, parehas, puro lahat visual. Walang tapon. No, so kung gusto niyo ng ganito, wala, jackpot talaga. Grabe.
All you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps. Ayan mga paps, oh. Visual Red Factor tapos pula pa yung mata. Tingnan niyo yung mata, pula. Yan, Red Factor, Pale Fallow yan. Alright, ang ganda, grabe. <laughs> Yan oh. Second clutch, R F na naman. May nag-red eye sir, yung nireply ko sa kanya. Thanks sa shoutout, grabe at hindi naman ng parents. Tatlo doon. Sir Don, three red eyes lahat. Lahat red eyes. Pati nga boss, na-excite ako eh. Grabe, napakalupit, no? So ayan, pinakita niya nga sa akin. Yan oh. Katulad nung first clutch. So hindi ako makapaniwala actually nun. Kasi nung second clutch, pare-parehas na naman. <laughs> Tapos, eto yon yung uh, dalawang anak na sinasabi ni Bossing na Pale Fallow post Red Factor. Yung may kapatid na Visual Red Factor na Pale Fallow. Ito yung dalawa dito. No? Tapos, ayan, talagang may kapatid na Visual Red Factor Pale Fallow yan. Kung bakit ko pinapakita yun mga paps, yung kanina, kasi testimony yun. Para may mabasihan din tayo, kayo, na legit talaga yung pinapakita natin. Hindi, hindi tayo pwede manloko dito mga paps. No, actually, madali lang ang manloko, pero takot ako sa Diyos. No, kaya hindi, hindi ko kayo lolokohin. No, so kung gusto nyo i-text, na-appreciate nyo to, itong vlog natin, all you have to do is to text or call me, zero nine five three one three six four four six two. Message mo sa Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Tapos yung isa mga paps, kapatid din niya ng Visual Red Factor Pale Fallow, no, sa ibang uh, ibon natin mga paps. Tapos yung isang Visual Pale Fallow Post Red Factor, mga paanak din natin yan, na may kapatid din na Visual Red Factor Pale Fallow. Kaya kung ako sa inyo, nako, wag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Especially ito, Visual Pale Fallow na. No? Tapos post Red Factor. Kunin nyo na. Ito malupit mga paps, new arrival Project Opa Red Factor, split Ino ah. No, kasi from Visual Lutino siya na post Red Factor. No? Kaya ito ang binuga mga paps. May Opa tayo dito mga paps at split Opa if cock. No, kaya naman nako, kung gusto niyo na magkaroon ng Project Opa Red Factor Ino, no, it means Lutino o Cremino. Kaya Ino yan, short term lang yon, no? Napakaganda nun mga paps. Later on, after ng vlog dito mismo, papakita ko sa inyo mga paps. For the meantime, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two o i-message mo agad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na mga paps. No, so ito yung sinasabi ko na kapatid na Visual Red Factor Ino. No?
Ganda, no? Pulang-pula. Tapos pula din yung mata. Kaya nga, Red Factor Ino. Hindi yan Red Factor Split Ino. Hindi. Diretso kagad. No? Kasi visual Red Factor na, tapos Ino pa. No? Pwedeng Crimino, pwedeng Lutino. Kaya Ino. Shinort term lang naman yun. No? So, ganyan ka, tindi yung kulay mga paps. O, di ba? Parang tinapunan ng atsuete. <laughs> Lava gablab ang tawag ko dyan. No, so you can text or call me zero nine five three one three six four four six two. I-message mo lang ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so ang gaganda niyan, grabe oh. Ay, ang sarap sa mata. Ito yung gusto ko na kahit hindi mabenta eh. No? Naka, ano lang, nakababad lang sa cage mo. Ah, ang sarap tingnan talaga mga paps. No, yung gugustuhin mo kahit hindi mabenta. <laughs> Basta nakatambay sa cage pwede.
Yan, ito mga paps, marami nag-aabang neto.
Eto, sa mga mainipin dyan, new arrival.
Proven pair, no? Na new arrival, Opa Aqua B one, Pale Fallow.
Actually, ito yung one of my breeders, mga paps. No, ayan, nakikita nyo sa screen.
Grabe. Visual mga paps, pulang mata, oh. Yung nasa kaliwa, yan, yan, babae yan, ang laki.
Proven pair, Opa Aqua B one Pale Fallow, babae, Opa Parblue Dilute, super mura at big size pa mga paps.
No, big size. Pati yung lalaki, ang laki din.
Tingnan nyo yung katawan.
No, ang I D naman yan ay Opa Parblue Dilute.
Uulitin ko ha, pag sinabing proven pair, ibig sabihin nag-inakay na.
No, so ayan mga paps, ang gaganda niyan.
No?
Ay, grabe.
Or naka-D N A.
Ang laki ng ano, hen, no?
Yon. Pag sinabing banded, banded lang, hindi pa nag-inakay o hindi rin naka-D N A.
No, actually may tatlong existing eggs yan mga paps. No, tapos feeling ko mangingitlog pa talaga yan din ngayon.
Kaya banded or ungender. Yun ang ibig sabihin nun.
No, kasi nga ang laki pa rin.
Banded din, no, sinasabing post-cock, post-hen, kasi nga banded.
Tsaka yung sipit-sipitan may nakakapapa ako. <laughs> No, so yan mga paps, ang ganda.
Magkasama sila, parang ganyan, no?
Wow, wow, wow.
Hmm. Magkadikit lang.
No, so
<laughs> Kaya banded. Band nga eh. No, so ito yung itsura nila sa daylight o yung maaraw. Kasi yung kanina, sa gabi ko yun, uh, binlog, ito naman sa araw. No, so ibig sabihin, maganda talaga yung kanilang kulay mga paps. Walang edit. No, actually meron tong three existing eggs. Tapos, uh, anytime pwede na rin tong mangitlog kasi nga, bagsak na naman yung puwet niya. No, so may egg pa yan talaga <laughs> mga paps. No, so ulitin ko, proven pair to. Kunin nyo na mga paps. Alright, no, so ito naman. Project Opa Yellow Face, Dun Fallow O Ino. Bakit O Ino? Kasi dalawa yung mutation na nandito. Pero yellow face mga paps to ha. May karga. No, pwedeng Opa Yellow Face, Dun Fallow o Opa Yellow Face Ino. No? Tapos kung less budget, no, meron tayong normal lang na possible yellow face, possible Dun Fallow, o possible yellow face, possible Ino. No, so dalawa lang naman yun, huwag kayong mag-alala <laughs> mga paps. Ayan, pwede nyong tutukan yan.
I-screenshot nyo lang, tapos padala nyo lang sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps. No, meron tayong green, green Ewing, par blue. Ayan ay nag-iisang par blue. Ah, grabe yan, malupit yan. Tapos may mga opa, may non-opa, halo-halo mga paps. Lahat ito ay project Yellow Face, ah, opa, Dun Fallow o Ino. Yan, matured na rin to and ready to breed na. Makikita nyo naman sa matured sa bata mga paps eh. Ay, talagang mga malalaki na, big size na. No? So, especially ngayon ay breeding season, ang sarap mag-alaga ng ibon. <laughs> Kasi kung malaki yung kinapital natin, for sure, mababawi rin kagad natin. Mabilis na yung makakabawi kasi nga breeding season ngayon. Kaya may parblue, may pastel, may solid, may olive, may opa green Ewing, opa parblue, opa pastel, halo-halo. So ulitin ko kung paano nyo ako makontak. All you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two. I-message mo lang ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yun lang, stay safe and God bless.